Paano po ninyo tinitingnan ang connection ng physical health sa emotional at spiritual well-being ng isang tao?
Okay. Um, magandang katanungan yan. Kasi sa, again, uh, ang drawback sa medical is physical lang eh. Okay. Sasabihin sa'yo, uh, may cancer ka po sa pancreas, sa lapay. Uh, you have only a few months to live. Tapos. <laughs> Wala man lang pot-pot na, ah, pot-pot. <laughs> Walang ganun. Bibigay niya. Oh, kailangan mag-chemotherapy. Kasi, eh kung mag-chemotherapy po ko, anong chance ako? Sabi nung isang oncologist, you only have a twenty percent chance. <laughs> Nag-walk out yung pasyente, ang gandang babae. twenty percent lang yung binibigay mo sa akin. Actually, may isa pa nga, two percent sinabi sa kanila. Are you, are you serious? Sabi nung babae ng pasyente. Sabihan ka ba naman two percent chance? Eh, sino namang baliw ang magpapa-chemotherapy after that, no? So, sa amin, we, we not only help the patient find ano ba yung sanhi ng problema niya, kundi baka kasi emotional ang dahilan. Eh. Example, cancer can appear one year after an emotionally traumatic na pangyayari. May namatay, may nagloko yung lalaki o babae, merong nalugi sa negosyo, it can appear, no? So, what we do is we place a patient in our center or our clinic, nag-stay siya doon, we encourage her, we inspire her, we work, we pray for her, no? Dati, no, may grupo kami na kumakanta. And they would go, uh, merong devotional sa umaga at saka sa hapon, non-sectarian, no? Kasi only God can heal, eh, di ba? So, eh, tapos may lecture kami sa bandang hapon tungkol sa, yung unang linggo, lecture namin tungkol sa ano yung basic ng kalusugan, yung tamang pagkain, tamang ehersisyo, ganyan. Yung susunod na linggo, ano yung mga, ano ba yung herbal therapy? Paano bang ginagawa niya? Ano ba yung charcoal therapy? Ano ba yung water therapy? Ano ba itong... So, yung second week. Then, the third week, may lecture kami tungkol sa disease. Ito yung cancer. Ano ba yan? Ba't nagka-cancer? O ba't may high blood? Ba't may may diabetes? By the end of three weeks, naturuan mo yung pamilya at yung pasyente. Ano yung... So, you are teaching him phys- mentally, intellectually. You're guiding him and encouraging him and inspiring him through music and through counsel emotionally. Hindi ang trato mo, eh, mamamatay ka na. Hindi ganun, no? Encourage mo, no? Tapos, physically, may ginagawa ka. Then, spiritually, itinataas mo siya sa Panginoon. Uh, nung araw nga, ginagawa namin, eh, once a week, punta kami ng tabing dagat. Kasi S B M yun, eh. Punta kami ng, ng gubat. Para na, na iba yung ambience ng pasyente. And our patient came from even outside the Philippines. Mag-stay sila doon. Medical <laughs> tourism yun. So, you have to make it in such a way na parang nagbabakasyon lang siya habang ginagamot mo siya. Otherwise, kawawa ang pasyente. Sa emotion pa lang yan.
May patient nga na pag nanood siya ng telenovela, kung ano-anong problema nakukuha namin, hindi namin pagaling. Pero pag nanood siya ng comedy, nawawala. No? Kaya binawala namin pati T V eh. Kasi nagkakaloko-loko yung gamot namin. Kasi when you're doing cleansing, your mind becomes very strong. It can be negative, it can be positive. Eh, you have to educate them, you have to encourage them, inspire them, give them yung sense na meron silang magagawa para sa sarili nila, hindi sila inutil. I even require them to look for others na mas malala sa kanila, tulungan nila eh. Hindi ibig sabihin may sakit ka, inutil ka na, wala ka nang magagawa mabuti. Even yung praying for others has an effect on your health and on, on others. May blessing yun eh. Yung tao na nasa isang tabi lang na nagmumuktol lang, nagmamaktol lang at lahat, wala siyang pag-asa. Kasi hindi tayo nilikha ng Panginoon para sa sarili lang natin. Uh, one thing that we emphasize is uh, sa Banal na Kasulatan, meron doong Isaiah fifty-eight. Meron doon nakalagay doon, your health will spring forth speedily. Ibig sabihin, speedy healing, no? Ang sabi doon, then you shall call and I will answer. Then you shall speak and the Lord will say, here I am. Ano yung sinasabi doon? Kung gumawa ka ng mabuti sa kapwa mo, kung tulungan mo yung mahirap, kung tulungan mo yung nangangailangan, mga hubad, mga walang pagkain, walang damit, ang iyong kalusugan ay darating na parang kidlat. Normally, pag may sakit, sarili lang tiniisip nila. Pero ang sabi doon sa Isaiah fifty-eight, tumulong ka sa kapwa, gagaling ka. May pangako eh. At ang sabi doon, for the mouth of the Lord has spoken. So, pagka sinita ng Panginoon. Pag sinabi gano'n sa Bible, taga mo sa bato, parang gano'n. So, I don't want my patient na ang focus sarili nila. I want my patient to focus on others kasi when you do good or be a blessing, you feel good. So, yun yung concept namin. Uh, sadly, wala na yung hospital. Nagsara na nung <laughs> pandemic. But that is the ideal that we would like to, to do.
Okay. <laughs> So, ayun po, ah, ang galing ng mga explanation ni Doc. May mga question ako na ah, tinamaan na kaya hindi ko <laughs> na itatanong.
Tinamaan na.
Kaya, uh, yun po, uh, kung ikaw uh, makakapakinig nitong uh, video namin, ang hangad po namin is makatulong na paniwalaan na may makakatulong pa bukod dun sa paniniwala mo na dyan ka na lang na alam mo naman sa sarili mo for the longest time, hindi nagbago or mas, or mas lalo pang dumarami yung iniinom o sakit mo.
<laughs>
Meron pong makakatulong sa atin ngayon na naturopathy treatment program na kailangan mo lang subukan at paniwalaan. Sure ako, nandito naman ang ating uh, medical doctor din po na natural, aligi ng naturopathy po, si Doc Dizon po. So, ayun po, maraming salamat po sa pakikinig at syempre maraming maraming salamat po kay Doc sa oras na ibinigay niya para sa atin. Uh, yun na po.
Yan.